Gawing morning shift ang lahat ng klase sa public schools mula elementarya hanggang senior high school. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Death, Dale Israel. Dale? May gusto, Cheryl, dahil nga sa init ng panahon, tinatrabaho na ni Cebu City Mayor Michael Rama na wala ng in-person o face-to-face -face classes pagkatapos ng alas 11 ng umaga sa buong syudad. Unahin sa implementation ang public schools. Ayaw naman daw ni Mayor Rama na mag-online classes ang mga estudyante dahil unproductive daw ito at maglalaro lang sa bahay ang mga bata. Dahil dyan, oras na mailabas ang executive order, lahat ng klase ay sa umaga lang magaganap. Sa ngayon, habang inaabangan yan, ito ang katanungan ng marami, Cheryl. Ano ang mangyayari sa mga klase na nakaschedule ng tanghali at hapon? Sa ngayon kasi, tatlong shifting ang klase sa pampublikong paaralan dito sa Cebu dahil kulang ng classrooms. Isa pang problema, Cheryl, yung nabawasan pang alokasyon ng tubig mula sa Metro Cebu Water District o MCWD. Umabot na raw kasi sa 39,403 cubic meters ang nawawala dahil sa dry spell. Wala na rin kasi halos tubig na dumadaloy mula sa ilog. Ang Haklupan Dam na magbibigay sana ng 30,000 cubic meters per day ng tubig ay nasa 14,000 cubic meters per day na lang ang alokasyon. Ang Buhisan Dam naman ay meron na lang 3,000 400 cubic meters per day sa halip na 6,000. Ang Luzaran River ay 15,000 cubic meters na lang na dapat sana ay 30,000 cubic meters. Ang Compostela Mactan Rock ay zero production na instead of 10,000 cubic meters per day. Ang Carmen Bolt Water Supply ay nakakasupply pa rin naman ng kanilang normal na 30,000 cubic meters per day. Magpapadala na ang MCWD ng water tanker trucks sa mga lugar na wala ng tubig sa gripo. Nakadeploy din ang dalawang portable water siphoning and filtration equipment ng MCWD sa dalawang bukiring barangay ng siyudad. Cheryl, ang inaasahan ngayon ng MCWD ay mga groundwater sources na patuloy na magsusupply ng tubig sa Metro Cebu. Patuloy din ang konstruksyon ng desalinization plant o pagproseso sa tubig galing sa dagat na inaasahang magsusupply ng tubig sa susunod na mga buwan. Yan muna ang mga latest dito sa Cebu. Balik sa iyo, Daghang salamat Dale Israel ng One News Cebu